Pinakamalaki na tahong.
Grabe, oh.
Oo. Panalo. Ngayon pa ako nakakuha nito, nakakita at nakakuha.
Kaya nga eh. Sarap niyan.
Ayan, bumuka na. Bumuka na yung ano.
Bumuka na.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
<laughs> Video yan eh. <laughs> Wala eh. Ayun mga idol, dito na naman kami sa spot namin, no?
Low tide dyan eh. No.
Lukang.
Ha?
Yun.
Ito itong alimango, yun yung low tide kahit yung low tide ba?
Ang ganda ng spot dito mga idol. Dito kami sa malapit sa ano, sa windmill na tinatawag nila.
Wala mo kahit pag ganyan po ito, mapahon, buhay ah.
Dito kasi mga idol, kaya pumunta kami dito. Lagi kami pupunta dito kasi maraming alimango.
Dapat yung low tide, dumibitawan ka.
Malapit na mag-low tide eh, oh.
Alimango sa mga tahong dyan sa bandarian.
Mga kasi alas 3 low tide eh.
Mamaya sisisid po kami dyan. Kukuha kami ng tahong. Saka mga alimango dyan sa gilid-gilid, marami po. Mamaya pag maglo-low tide na po siya ng konti kasi medyo high tide pa po yung ano, yung tubig. Kaya oh, baka wala pa po kami makuhang alimango. Ayun oh, may ano pa nga doon eh. May yate, may barko. O pasok dito pag high tide. Actually mga idol, pag high tide po makakapasok po yung mga barko dito, mga yan oh. Pero pag low tide dyan, nakatambay po sila dyan hanggang sa mag high tide ulit. Yan. Yan si Manong, nagmimingwit po siya ano. Tapos may mga ibang lahi po doon na ano. Parang nagpipiknik po ata sila doon. Maling ginagawa po nila ay catch and cook. Ang nahuhuli po nila, yun, niluluto kagad nila mga idol. Ayan. Samahan nyo kami mga idol at tayo ay manghuhuli ng mga tahong at saka ano, isda na rin, kukuha din po kami. Maraming isda dito mga idol. Yun. Let's go. <clears throat> Yun mga idol, papunta na kami sa ano, sa ibabaw ng tulay doon sa taas. At paghahagis muna kami ng dala. Manguha lang kami ng pang-ulam namin para may maihaw at saka maluto mamaya, ano. Yan. Tara, puntahan natin yung tulay na yun, oh. Doon tayo sa taas. Ayun mga idol, dito na kami sa taas. Yun na. Ay, grabe, ang lalaki mga isda doon, oh. Nangumusag. Ayan, samahan nyo kami mga idol. Sana marami tayo, no. Grabe, ang lawak ng ano. Ito palang ano na to. Galing sa dagat na to. Diretso. Paikot lang to. Yan sa kabila niyan, dagat niyan sa doon sa banda roon. Dagat na yan. Papunta dito. Tapos yan, papunta doon sa baba. Tapos dagat na naman doon po. Dito lang po kami kasi walang mapwestuhan doon sa may dagat eh. Yun, let's go.
Yan sa ito.
Kailangan galingan mo idol kasi wala tayong pang-almusal. No? Sige. Yan, nahagisan na po ng ating ano, kaibigan.
Yung ano ko, nalaglag pa na ano.
Similya yan.
Parang fireworks. Oh, hala.
Parang fireworks yung mga similya. Wow, ang dami.
Ay, parang fireworks.
Wow.
<laughs> Ang ganda.
Eh, ganda.
Ang ganda.
Sana marami.
Marami din yan.
Oh, yun.
Marami din yan.
Marami yan, marami yan.
Oh, marami yan.
Yun.
Parang fireworks.
Sana marami tayo para may pang-ihaw tayo mamaya. Ayun mga idol. Grabe yung ano. Karating lang po namin dito, eh kukuha lang muna kami ng pangalmusal namin. Sana makakuha kami ng ano eh, no. Ayun, sayang wala.
Marami.
Similya lang kasi mga yon, nakakalusot sila mga idol. Ayun, grabe. Mga idol, dito kami sa ano, sa extension ng dagat. Ayun na. Ang ganda ng hagis na naman. Yun! Grabe. Ganda ng hagis.
Grabe no.
Yun.
Nag-aano siya oh.
Oo.
Oh, nagano nga yung fireworks, oh.
Ayan, kasama po natin si Master Friends.
Ano ba yung fireworks, eh, no?
Yun. Fireworks, parang nagiging fireworks na ano. Nagsisipusagan yung maliliit oh.
Mga maliliit, eh, oh.
Wow.
Parang fireworks nga.
Malit lang sana yung butas ng dala natin. Talaga na makakarami. Kahit na yan, pwede na yan.
Oo nga, no, pag maliit yung butas, eh, no.
Pangkilawin sana ano. Grabe oh. Ganda.
Ah, marami siguro yan.
Dahan-dahan, baka ano. Medyo tagalin mo siguro, hindi naman sumasabit dyan, no.
Ang dami, oh.
Tingnan natin kung makarami.
Ayan, may nadala ng mga maliliit.
Idol.
Subukan mo nga dala yung mga maliliit.
Ayun. Yan, hagis na naman. Sana makakuha. Yun. Ganda ng hagis. Ganda ng hagis talaga. Ayun na po, parang ano, parang gumagalaw.
Meron, meron, meron.
Ay, siguraduhin mo.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Siguraduhin mo, dahan-dahan lang. Ayun, ayun, meron, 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 meron.
Uy, meron, meron. Meron, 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 meron.
Wala tayong panlagyan. <laughs> Meron, meron, meron.
Ay, meron.
Wow.
Meron, uy.
Ayun. Ayun oh. Yee! Swerte.
Meron, meron, meron.
May pangulam na.
Ay, pangulam na mga idol.
May pangulam na. <laughs> Siguraduhin mo, idol. Yun.
Ay, pangulam na.
Shout out. Grabe.
Si Brim.
Si Brim, si Brim, si Brim.
Huwag ka malaglag mga idol.
Wow.
Huwag ka malaglag.
Siguraduhin mo.
Huwag ka malaglag.
Ayun. Uy, nakatakas, nakatakas. Uy, nakalaglag, nalaglag.
Nahulog. Nahulog.
Nahulog.
Nahulog.
<laughs> Sayang, idol.
Nahulog.
Nahulog. <laughs> Sayang yun.
Yung makahuli.
Ating ano? Yun, ang ganda ng hagis. Ayun. Grabe.
Agad.
Uy, gulat ako sa iyo, idol.
Meron agad.
Ah. Meron nata, ano?
Grabe. Meron agad, no?
Wow. Tingnan mo, idol.
Ang lalim mo. Ang lalim mo, no?
Grabe.
Bobo pa lang. Ay.
Ano, meron ba?
Diyan ang malalim parte siya eh. Uy, may huli, may huli.
Ah, no, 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 may huli nga, may huli.
May huli.
Ah, malaki na, malaki. <laughs> May huli. Woo! Yahoo! May huli. Woo!
Pagkati-hatian natin mamaya yan.
Ay!
Muntik ko malaglag eh.
Ang laki! <laughs> Ang laki na huli mga idol. Ayun.
Ang ganda.
<laughs> Ang laki.
Napakalaki mga idol. Ayun. Yung kay akin yung ulo, sa gitna kay Erking, akin yung buntot na lang mga idol.
<laughs> Paghati-hatian na lang namin.
Hati-hati kami yan. Hati-hati mga idol.
Ilagay mo muna dyan. Ilagay mo sa lagayan natin, idol.
Panalo. Panalo.
Hati-hati mga idol oh.
Ay, grabe, panalo, idol. Wow, ang laki. Ilang kilo yan, idol? Ang laki.
Laki.
Wow.
Woo!
<laughs> May, oh yun.
Laki mga idol.
May ano, may 3 kilos yan.
<laughs> Laki mga idol.
3 kilos, 3 kilos. <laughs> Ayun.
Woo!
Pwede na yan.
Pwede na, no?
Pwede na yan, oh.
Mayroon tayong mahuhuli mga idol. Tingnan natin kung may mahuli. Kahit dalawang hagis lang mga idol, solve tayo. Sana may mahuli tayo mga idol. Tara, samahan niyo ako.
Meron yan, sigurado.
Unang hagis.
Ayan na, inagis na. Inagis na. Inagis na. Uy, uy, ang laki. Ay, la, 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 ang laki.
Wow! Napagandang hagis!
Wow.
Woo!
Oh.
Sana may huli.
Uy.
Ala.
Wow.
Ay, ang dami, dami!
Uy, uy.
Ang dami!
Siguraduhin mo.
Ang dami mga idol. Ay, ay, kumukumusak!
Ah, siguraduhin mo.
Kumukumusak na!
Meron, meron, meron.
Oh, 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 oh.
Meron, meron, meron!
Tanggalin mo.
Ay, dami, dami!
Wow.
Ang dami!
Oh.
Ang dami! Ang dami!
Ang dami nga oh.
Ala, ala, ala!
Ay, la, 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 la.
Ala, ala, ala! Grabe! Ang dami!
Wow.
Ah! Woo!
Dami.
Dami! Ala!
Why, ang laki.
Woo! Dami! Woo! Ala!
Dami pa?
Dami, dami!
Saan, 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 saan?
Grabe.
Dami!
Uy, ay, dami.
Ala!
Siguraduhin mo.
Wow!
Siguraduhin mo.
Ala, dami! Wow!
Wow!
Woo!
Woo!
Woo! Grabe, napakarami!
Woo!
Ang dami! Kaya na mga idol, dalawang hagis. Sana kaya na, kasi lang isang hagis lang. Okay lang mga idol. Mag-shower tayo. <laughs> Tara na.
Bilangin mo, bilangin mo.
Yun na nga mga idol yung hagis ko mga idol. Medyo okay naman. Pero yun nga lang, hindi siya malayo. Hindi natin napalayo yung ano natin, yung siguro lakasan lang natin ang pag-swing siguro. Ayan na, may mga nakuha po kami dyan eh, kaya lulutuin na po namin ngayon mga idol. Ayan, abangan nyo po yung pagluluto namin mga idol. At yan, at linisan natin yung ating huli mga idol para maihaw na po natin, no. Yan. At na ako'y gutom na gutom na mga idol eh.
Mga idol, hindi na ipakita dito yung
Ito, linisan na natin yung lalaki oh.
video natin sa panguha ng tahong kasi nag-live po
Grabe.
Laki idol.
ako. Tingnan nyo na lang po sa aking Facebook yung pangunguha namin ng tahong mga idol.
Pinag-uusapan namin mga idol, nakukuha kami ng tahong para may pandagdag sa ulam.
Ayan na po yung mga kuha namin ng mga tahong, at saka mga kapis, at saka mga talaba mga idol.
Sasakay ako doon. Umay, maalot ako doon sa ano eh. Maagos yun eh.
Yan lang.
Yan, let's go.
Ating iihawin na mga idol.
Mga idol, yung mga nakuha namin, ihawin na namin yung mga kapis saka mga tahong, no.
Oh, grabe. Yan, sarap nito. Uy. Uy, oh. Oh.
Saan yung mga tahong mga idol? Yun.
Are, tahong, oh.
Dami, lalaki oh.
Oh, sobrang lalaki ng tahong.
Pinakamalaki idol, pakita mo nga.
Are, ano, lagataan ba natin to o ihawin lang?
Mga idol. Tingnan natin, kaya natin, kakain natin. Ihawin na lang natin, wala tayong ano eh, rekado. Dahil wala kaming mga rekado mga idol eh.
Yan.
Ihawin na lang po namin.
Ihawin na lang namin yung tahong na nahuli namin kanina, oh.
Oo, kasi wala po kaming pang-rekado eh. Punta lang kami dito talagang manghuli lang dapat, pero ano.
Oh, ihaw. Oh, grabe, panalong panalo to. Ito, oo.
Wala kasi tripod, no?
Oh. Yes lang. Diba, hindi lang yan pang video.
Pati na patong ano?
Matinik oh.
Yung huli natin, inihaw natin, oh.
Kain tayo mga idol ha. Kami po ay kakain lang. Kasi kami po ay nagugutom na. Maraming maraming salamat mga idol.
Walang suka yan?
Mga idol, maraming maraming salamat sa lahat ng mga tumambay sa ating
Ah, hello?